Hi guys! eight thirty in the morning dito sa likod ng um, bahay namin. Kung makikita niyo sa taas, yan sa bundok. Napakainit. Ayan guys, tahimik lang ako. Nakuhanan ko yung kambing sa tuktok. Enjoy na enjoy siya sa tuktok na yan. Oh. Hello! Nakakatuwa sila. Isa ito makikita niyo sa likod. Pag walang mga tanim. Lakad lang tayo. Kitain tayo ng yeti. Mapaspasamak dito yung likod. Normally, sa hapon kami naglalakad dito, mahangin. Kaya lang naisip ko ngayon ng eight thirty ng umaga. Tignan natin kung anong meron. Napakatahimik. Pag hapon yun, marami naglalakad dito, mga kids, tapos mga parents nila. Um, minsan naman yung aso namin, nilalakad. Ito may kambing. Napakaganda talaga ng ano, ng probinsya. Napakatahimik. Ayan. Feeding time. <laughs> Ano na lang, kambing, huwag kayong lumayo. So may mga houses na rin dyan. Dati wala pa ito. Wow, ang dami na rin siyang pinagbago. So makikita niyo yung view. Ay, yung houses. Yan yung school. Oh, wow. eight thirty pa lang ito. Masakit na sa balat. Kaya kapag uh, naglakad ka dito ng mga um, tanghali, hindi mo makakayanin. Pero around six o'clock in the afternoon, yeah, mga six to seven, napakaganda maglakad. Ang hangin, tapos malamig. Ayan. Lakad-lakad. Dito ko nakikita minsan, dito nila pinapaliguan yung mga kalabaw. Kung naririnig niyo yung mga ano ng ibon. Ayan. Wow, napakainit. Right, try natin i-zoom. Kasi hindi ko na kaya yung init.
Parang, so, yan. Zoom natin. Ayan siya. Ay, hindi ko na kaya maglakad papunta doon.